Pag siniswerte ka nga naman, nag-day off lang ako. Pagbalik ko ng trabaho, meron na ako nakitang ganitong note. At nakadikit nga yan sa isang garapon na namang puro isda. Nalaman daw pala kasi niya na nag-aalaga nga ng isda yung asawa ko. Kaya ayan, nagbigay uli siya ng panibago. Hindi nga rin ako nakakuha ng hipon nun kasi nahihiya talaga ako. Kaya nga ang sabi niya, mas marami nga daw siyang nilagay na hipon dyan. Dinaan ko na nga muna sa bahay bago ko sunduin yung mga bata kasi baka naman mamatay yan sa loob ng garapon. Hindi ko naman pwedeng hindi tatakpan dahil baka naman tumapon sa loob ng sasakyan.
Look there, look there, look there.
Uy, ang dami!
<laughs>
Ate, ang dami! Ba't ang dami binigay sa'yo? Grabe!
Nagdala na naman yung pasyente. May ebi pa yan sa ilalim. May mga ebi yan sa ilalim.
Grabe, ang dami niyan.
Desyo?
Oo.
O ano? Kaya ng aquarium yan?
Kaya yan, kaya yan. Kaya yan.
Hmm. Dami oh.
Mm-mm.
Isa na sa ilalim.
Parang ang genki ng aquarium natin yan.
Mm-mm. Sabi nila, Iru? Ayun, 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 ebi, ayun, ebi. Oh, ayun.
Ah, nakita ko.
Mga, ayun pa, ayun pa. Tatlo?
Dalawa?
Tatlo yata, apat.
Mm-mm.
Yung dahon nga na nakalagay doon kasama ng mga isda, meron na rin mga nakadikit na itlog ng medaka. At nung naisali na nga ni Jason lahat sa aquarium, ay nabilang niya yung mga hipon. Halos dose or trese pala.
Sa
Sabi pa nga nung nagbigay, kapag ka daw nagkamatayan na, magsabi lang daw ako at magbibigay nga daw siya ulit. Buhay na buhay nga ang aquarium namin at iba't ibang kulay, ang saya-saya tignan. At bilang pasasalamat nga ay nagbigay na lang ako ng ref magnet na galing Pilipinas.
Nan?